Guys, nandito ako ngayon sa Kamayan sa Palaisdaan sa Calauan, Laguna. <laughs> Na-stress yung skin ko doon sa init ng araw. Kaya pakita ko sa inyo yung lugar. Napakaganda nito. Pero syempre, sunod pa rin tayo sa course ng IATF. Tapos, check nyo na lang po ang kanilang lugar. Dito po ay located at Calauan, Laguna. Dito ako ngayon sa Kamayan sa Palaisdaan. Ito yung venue, ito yung hotel nila. Oh. Layo lang daw makapaglakad masyado. <laughs> Tapos ito yung isa sa ano nila, yung floating, parang floating bar kung tawagin. Dati nakapag-wedding na kami dito. Tapos, yun nga, try natin sumakay. Wow! <laughs> Yan ah. Ito yung isa sa mga floating, ano to eh, alam ko pinapatakbo nila to. Pero parang dun lang sa gitna. Pero hindi ko rin ako sigurado kung ginagawa talaga yon. Then, ayun na, kitang-kita yung hotel. Tapos, alam nyo ba na etong parang lawa or itong nakikita nyo yan is man-made. Man-made lang po siya. Kaya the best, di ba? Yan. Ito yung place, oh. Ganda. Then, yung pinakita ko po kanina sa inyo, yung Doon sa may loob, ganda rin. Yan. Ayun yung hotel nila. Tapos, syempre, pag umuulan, meron silang madadaanan din dito na daanan para papunta to sa hotel. Pero, yun nga, itong pinapakita ko sa inyo na parang lawa is man-made po siya. Oo. Hindi ko lang alam kung makakatawid ako sa tulay kasi wala akong dalang extra damit. Baka <laughs> maligo ako bigla doon. Di ba? Kaya yan. Yan, no? Ang ganda. Ang ganda dito. The best. Siyempre, sarado muna yung hotel nila ngayon na nagbablog ako. Pero may mga pictures kami para makita niyo. Ayan, pakita ko ito yung man-made na ano.